Meron pa silang ano dito. Oh, pangalawang ano. Maluwang yung Uniqlo dito, oh. Meron pang sa taas. Eh. Eh, mas.
Oh, magkano? seventy-five. seventy-five, one hundred thirty, one sixty, fifty-five, eighty-five, sixty. Kailangan na natin bumili ng sapatos para sa snow. Darating na snow dito sa Canada. Oh my God. Ang dami ko ng ano, <laughs> nagastos. Pero kailangan eh. Ito pa oh. ninety-five, one hundred thirty, seventy. Alin kaya dito ang pipiliin ko? O M G, ang hirap mamili kung alin ang maganda. O M G. O M G. O M G. Ito na yung napamili ko sa Uniqlo oh. Ay, ang ganda ah. Naku, malaki to sa paa ko. thirty-seven point five yung paa ko. Maganda kaya ang mga ito. Wow. Wow, may drawing yung ano talaga. Ano to, parang bota. Astig yung mga ano nila, no. Dami. Dami. Balahibo. Parang ang lalaki ng size nila. Wala yatang kasya sa akin. Hmm. Wow, ang lalaki ng mga paa, oh. Ito na yung mga napamili ko, oh. Ngayon, hindi pa ako nakabili ng ano, coat. Eh. Eh. Nice. Parang kasya sa akin to, ah. Oh, thirty-seven. Ay, parang maliit. Dapat thirty-seven. Pero ang kukunin ko thirty-eight. Gusto ko yung may allowance. Ito, sakto pala to, thirty-eight, oh.
Pero parang gusto ko ng ano, yung kulay black. Kulay black ba para pag madumi hindi halata. Ay, ay, thirty-nine. Ang gaan naman, magaan siya, magaan. Alin kaya? Uy, ah, pwede na siya hanggang negative eight. Negative eight. Ito naman, negative fifteen. Ah, ito yung negative fifteen yung nasa taas. Wow, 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 wow. seventy ang presyo niya. seventy. Pwede na siguro yun, no? Hindi na mahal yun.
So here, these are like our winter boots. Um, for what?
Hmm. Pang ilang sukat ko na to. May dala ako, dami dala. Pauwi na ako. Uwi na ako kasi wala na akong pera. <laughs> Ang dami ko na gastos today. Uh, namili ako ng para sa darating na winter. So, kailangan natin bumili eh. Kailangan eh. So, yun. Uwi na ako. Wala na akong pera, guys. Ah, marami pala akong pera. <laughs> Joke lang. Yun, dito ako sa mall, oh. Sephora, Uniqlo. Uwi na ako. Um, dito ako namili, guys, dito sa building na to. Andyan yung ano, andyan sa loob yung mall. Maraming, maraming ano dyan. Eaton. Yan. Diyan ako namili sa ano, Decathlon. Ah, uh, Decathlon? Decathlon ba yung ano, pagbigkas? Decathlon, Decathlon. Iwan ko basta. Tsaka sa Uniqlo. Diyan ako namili. Ayun, traffic. May mga pinamili. Jacket. Ay, gusto ko pa sanang ano, gumala ba? Kasi ang ganda ng weather, oh, ang daming tao. Ang ganda ng weather ngayon.
Eh, taas oh, ang building oh. So, hindi na siguro ako makakagala kasi may mga bitbit ako. Mahirap kasi yung ano, mahirap yung maglakad-lakad tapos may mga dala-dala ba, mga bitbit. Ang ganda sa loob. Parang mayayaman ata yung mga namimili dyan. <laughs> Alas tres ng kwarenta. Wow, nice. Nice yung motor niya, oh. So, bibili muna ako ng pagkain ko tsaka uwi na ako. Pahinga na kasi bukas uh, day off na naman. Lalabas ulit. Sana ganito ulit kaganda yung weather bukas. Kaya, uwi na ako magpahinga. Manood na lang ng movie tapos kakain. Hmm, McDonald's. Namiss ko ang McDonald's. May McDonald's dito sa Canada. Hmm? Hmm, McDo dito sa Canada. So, anong meron? Hmm? Wow, burger tapos fries. Ang ganda ng weather. Alas kwatro beinte ng hapon. Saan ba yung metro dito? Sasakay na ako sa <clears throat> tren. Hinahanap ko yung metro. Ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda ng weather na. September twenty-one. Alas kwatro trenta ng hapon. Ganito yung weather. Ang ganda. Lakad na tayo. Tawid sa kabila. Daming tao ngayon, no? Sinusulit na nila yung summer kasi malapit na mag-winter.
The numerical value as well. Like if you're Position here, it's like ninety Canadian, the same position there could be one hundred ten American.
That's what I'm looking for, because something like you know, around the same, more or less the same.
Yeah.
Okay, and uh, taxes are less, purchasing power is higher.
Yeah. It is like, look, from a financial perspective, there's no doubt about it. هو بصراحة يعني from just a living perspective, like
Magbibihis ko. Hmm. Hello guys, ito yung pinamili ko. Itik, mga bonnet. Bonnet. Tapos medyas. Makapal to, makapal. Tapos bumili din ako ng gloves sa Uniqlo. Tapos ito pa yung uh, damit warmer. Kasi kailangan natin paghanda ng snow. Malapit na ang winter. Tapos ito yung yung leggings ko. Uh, warmer. Yan. Sabi nila pang pwede na to pag negative. Yan, sa loob niya. Warm talaga oh. Tapos, uh, hmm. Makapal. Tapos ito yung binabili kong boots. Nabili kong boots. Uh, ultra warm. Yan. Kulay brown.
Sa, nabili ko sa ano, sa Decathlon, Decat, Decathlon ba yung brand nun? Pangalan niya. Yan, made in Serbia. Tapos to yung bumili ako din ako ng coat. Yan yung brand Decat, Decathlon. Yan. Yan yung binili kong coat. Hanggang sa ano yan, hanggang sa legs. Mahaba siya. Yan. Hmm, yung nakasulat oh. Negative four. Ay, negative ten. Ganyan yung itsura niya. Made in, made in Vietnam. Yan. Sa Hong Kong, hindi ako bumili ng coat. Hindi ako gumamit ng coat doon sa Hong Kong. Dito lang ako. Bali, first time kong first time kong bumili ng coat. So, tinaray ko to. Sakto naman sa akin. Naku, kay hindi ko gustong bumili pero kailangan talaga guys. May bulsa din dito sa gilid niya, sa, ay sa labas. May bulsa rin sa loob. Kailangan talagang ano, bumili para sa darating na snow. So, yan. Ito yung mga binili ko. Yan. Kailangan natin yan guys. Bumili. Ba, yung sa leggings, bumili ako ng dalawa. Hmm, dalawa. Tapos bonnet. Tapos ayun. Ito, gray tsaka black. Dalawang gloves. Sa Uniqlo. So, yan lang yung, yan lang yung binili ko. Pero, ay nako, ayoko na. <laughs> Ayokong i-convert yung mga presyo niya sa ano, guys. So, yun.